Narito na ang mahalagang balita mula sa P N A Headlines. Makakatanggap ng year-end gratuity pay na abot sa seven thousand pesos ang mga contract of service at job order personnel sa mga tanggapan ng gobyerno. Inilabas ngayong araw ng Malacanang ang Administrative Order Number twenty-eight na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kung saan tinaasan ang gratuity pay mula sa dating five thousand noong taong twenty twenty-three. Sakop nito ang mga empleyadong C O S at J O na nasa apat na buwan na ang itinagal sa serbisyo. Kung mahigit tatlong buwan pero wala pang apat na buwan ang itinagal sa serbisyo, makakakuha sila ng six thousand pesos. five thousand pesos naman para sa mga nakadalawang buwan pero wala pang tatlong buwan sa serbisyo. Sa mga wala pang dalawang buwan, maaari silang makakuha ng gratuity pay na di lampas sa four thousand pesos. Ayon sa administrative order, ang ibibigay na gratuity pay ay bilang pagkilala sa kanilang kontribusyon sa mga programa at proyekto ng gobyerno. Nagsagawa ng balasahan ng opisyal ang Philippine National Police upang mapunan ang kanilang mga bakanteng matataas na posisyon. Itinalaga ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil si Southern Police District Director Brigadier General Bernard Yang bilang bagong hepe ng Anti-Cybercrime Group. Pinalitan ni Yang si Major General Ronnie Cariaga na na-assign sa Area Police Command ng Northern Luzon. Naunang naalis sa pwesto si Cariaga sa gitna ng investigasyon sa umano'y maanumalyang raid sa isang Philippine Offshore Gaming Operator Hub sa Maynila. Tatayong acting chief ng Southern Police District si Brigadier General Manuel Abruena, ang Deputy Director ng Special Action Force. Samantala, itinalaga si Colonel Erosito Miranda bilang Officer in Charge of Regional Staff sa headquarters ng National Capital Region Police Office. Sina Colonel Amante Daro at Colonel Randy Glenn Silvio ay itinalagang Acting Deputy Director for Administration sa Northern Police District at Quezon City Police District. Tatayo naman bilang Acting Deputy Director for Operations ng S P D si Colonel Rodel Pastor. Palalawigin ng Department of Social Welfare and Development at Department of Education ang pagpapatupad sa Tara Basa Tutoring Program hanggang sa taong twenty twenty-eight. Pumirma ng kasunduan sina D S W D Secretary Rex Gatchalian at Education Secretary Juan Edgardo Angara sa DepEd Office sa Pasig City.
Ayon kay D S W D Assistant Secretary Irene Dumlao, ipagpapatuloy ng D S W D at DepEd ang nasimula nitong pagbabahagi ng oportunidad na mag-aral at matuto sa mga estudyante, lalo na sa mga nahihirapan o di marunong magbasa. Nagsimula ang kasunduan ng D S W D at DepEd para simulan ang Tara Basa sa Metro Manila noong Agosto twenty twenty-three. Nitong twenty-two ng Nobyembre, itinalaga bilang flagship program ng gobyerno ang Tara Basa batay sa Executive Order seventy-six na pinirma ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Inaasahang tutulong ang mga ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at pribadong sektor sa pagpapatupad ng programa. Mahigit isandaan at dalawampung libong estudyante at magulang ang natuto mula sa Tara Basa program ngayong taon. Nanawagan ng Office of the Civil Defense sa mga residenteng lumikas dahil sa pagputok ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island na huwag munang umalis sa mga evacuation center. Sa isang pahayag, sinabi ni O C D Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na hindi pa maaaring umuwi sa kanilang mga tahanan ang mga nakatira sa loob ng extended six kilometer radius permanent danger zone ng Kanlaon. Anya, delikado pa rin ang sitwasyon habang patuloy ang aktibidad ng bulkan. Nagbabala si Nepomuceno na walang isasagawang rescue operation sa loob ng permanent danger zone sakaling sumabog ang Kanlaon. Sinabihan niya ang mga residente na manatiling alerto at makinig sa mga opisyal na balita ng mga otoridad. Noong Martes ng gabi, natapos ng lokal na pamahalaan ng Canlaon City Government ang evacuation sa mahigit anim na libong residente mula sa limang barangay na nasa paligid ng permanent danger zone ng bulkan. Nagpaabot si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ng tig tatlumpung milyong piso bilang tulong sa mga naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon sa Canlaon City at sa lalawigan ng Negros Oriental. Ipinaabot ni Special Assistant to the President, Secretary Antonio Lagdameo Junior ang naturang tulong sa isang pulong kasama ang ilang matataas na opisyal ng lalawigan. Bago ito, humingi ng tulong ang lokal na pamahalaan ng Canlaon City dahil hanggang tatlo o apat na araw na lang nila masusuportahan ang mga evacuees sa lungsod. Bukod dito, paubos na anya ang Quick Response Fund ng lungsod at nagkakaroon ng problema sa komunikasyon dahil sa mahinang signal. Sa Negros Oriental, hindi naman makapagdeklara ng state of calamity dahil walang syudad o munisipalidad sa probinsya ang kailangang maapektuhan ng sakuna. Nagpasalamat si Office of the Civil Defense Central Visayas Director Joel Erestain sa maagang pamasko mula sa Pangulo. Ayon kay Erestain, na tumatayo ring Vice Chair ng Regional Task Force Kanlaon, malaking tulong ang naturang pondo lalo na para sa mga residenteng magpapasko sa mga evacuation center.
Makakalibre sa toll ang mga motoristang dadaan sa mga expressway ng San Miguel Corporation sa ilang piling oras sa mga araw ng Pasko at Bagong Taon. Ipapatupad ang libreng toll mula alas diyes ng gabi sa bisperas ng Pasko, December twenty-four, hanggang sa umaga ng December twenty-five at ganoong oras din mula bisperas ng Bagong Taon, December thirty-one hanggang umaga ng unang araw ng Enero twenty twenty-five. Makakalibre ng toll sa mga oras na yan ang mga dadaan sa Skyway System, N A I A Expressway, South Luzon Expressway, Star Tollway at Tarlac, Pangasinan, La Union Expressway. Ayon kay S M C Chairperson Ramon Ang, ito'y pasasalamat sa mga tumatangkilik sa mga expressway at para makagaan sa mga motoristang pauwi na sa probinsya. Nagpaalala naman ang S M C sa mga motorista na planuhin ang kanilang mga lakad, panatilihing may laman ang kanilang mga auto-sweep R F I D para mabilis na makaraan sa mga toll gate at dumistansya sa mga nakapilang sasakyan para mabilis na mabasa ang kanilang R F I D. Pinayuhan din ang lahat na maging mahinahon dahil sa inaasahang pagsisikip ng daloy ng trapiko ngayong Kapaskuhan. Samantala, dagdag singil sa presyo ng produktong petrolyo naman ang ipatutupad ng mga kumpanya ng langis sa December twenty-four, bisperas ng Pasko. Ayon kay Rodela Romero, Assistant Director ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, tataas ng thirty-five hanggang seventy centavos ang presyo kada litro ng gasolina. Piso at sampung sentimo hanggang piso at kwarenta sentimos ang dagdag sa presyo ng diesel. Sa kerosene naman, tataas ang presyo ng ninety sentimos hanggang piso kada litro. Bunsod ito ng pagbagsak ng piso sa fifty-eight pesos at ninety-eight centavos kontra dolyar. Gayon din ang pagbaba ng U S crude stocks at, uh, distillate inventories at kasabay ng pagdami ng, uh, gasoline inventories pagkatapos ng trese ng Disyembre. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Limang araw na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.